Update muna tayo ngayon mga boss kung ano nang kalagayan sa tinatrabaho namin. So ayan, marami nga palang salamat sa lahat ng nakasuporta sa channel ko at sa mga solid viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Bali, ito na yung natapos namin mga boss. Hindi ko na nakuna ng video yan kasi linggo yan na tinitirahan namin. So nag-duty kami nung linggo kaya hindi kami nakapokus lang kami sa trabaho, walang video-video. So ayan. So ito na mga boss. Final gravel bed na dyan. At ito na yung arko. Ay, arko, counter bar. Yan oh. Yan yung solid na kasama ko. So, pinatayo ko kasi para malagyan ng pako sa ilalim. So ayan. So paikot yun dyan kapag nilagay. Yun, yung isa naman rito. Bali 2 feet at may 1 meter pang nakatira sa gitna para <clears throat> maluwag. So ayan. So dito naman tayo mga boss. Almost palapit na. Palapit na matapos. Sulong-sulo ng pagka-tiles niya yan mga boss. Siguro matapos nito bukas. So dito naman tayo sa CR. Dito urinal dyan, ihian, at dito naman bowl. Ano kasi ito eh, semi bar house, inuman ito mga boss. Dito naman nilagyan ko ng angle bar na 1 by 1, tapos nilapat ko para maging square tube. Yung glass na yung mag-fix rito, glass na dyan, tinted glass. Lalagyan ko pa yan dyan, ka-level dyan, patungo doon sa poste.
At ayan na yung mga gamit para sa bowl, urinal, sink. May sink yan dyan, sink. Okay, so hanggang dito lang muna mga boss. At thank you sa inyong lahat. Salamat.